Pero sino dito ang naniniwala na kayang solusyonan ni Lord yung problema na yun?
Amen.
Hallelujah. And I declare that, I say yes and amen. Hindi ko man po kayo kilala lahat. Di isa-isa, hindi ko po kayo ano, kilala ang inyong mga buhay. Pero alam at kilala ng Diyos ang bawat isa. Amen.
Amen.
Praise the Lord. Palakpakan natin si Lord.
Hallelujah.
Yan. So, gusto ko pa magsalita, na magsalita, na magsalita. <laughs> Gusto ko pa bumuklat ng bumuklat ng Bible. Kaya lang, mukhang tayo ay kakapusin ng oras. Uh, nevertheless, we believe that the Word of God is living and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates to the dividing soul and spirit, joints and marrows.
Mm.
Amen? And I believe that very powerful Word of God will penetrate now into our inmost being with our soul, and we will all completely be changed.
That's right.
Amen? For the glory of God.
Amen, amen.
Amen? Sabi mo sa katabi mo, paganda ka ng paganda.
Paganda ka ng
Paganda ka ng paganda.
Yung lalaki, sabi mo, pagwapo ng pagwapo, ha?
paganda.
Ulitin natin, paganda ka ng paganda.
Pagwapa ng pagwapa.
Paganda ka ng paganda.
Sige, sabihin nyo, paganda ka ng paganda.
Paganda ka ng paganda.
Payaman ka ng payaman.
Payaman.
Hallelujah! Pabanal ka ng pabanal. Hallelujah!
Yay!
Amen! The very best is yet to come. Highly favored church. God bless you all.
Amen. Woo!